Dali ma. Yumi, lakad ka doon. <laughs> Alam mo, Riel? <laughs> Alam namin, nung nakaraan pa kami nag-uusap. Oo! Oh, magkakakuntsaba kami tatlo.
Ala, kina sa'yo na video?
<laughs> Kala mo si Yamboo, no? <laughs> Siya! Hindi! <laughs> Ano?
Kaya nga pinaganda ka ni
<laughs> Kaya nga inayos ko yung kwarto mo eh. <laughs>
Tuloy. Sabi mo.
Alam mo, Riel? <laughs> Sabi.
Sakto kakalabas mo lang ba? Kaka
Mga thirty minutes.